Nandun pa ako, nakaganon na ang dalawang
Dalawa nga kami ni Aris.
Okay guys ha, nagkakagulo sila guys.
Sumenyas ka sa akin, dalawa, di ba?
Oo, di ba?
Sabi ko, okay.
Okay.
Oo.
Nilapag ko dalawang ticket.
Oh. Dalawa kami nandito, tatlong ticket lang yun.
Sir, dala...
Tatlong ticket lang yun.
Okay, makinig na lang kayo ng nagbabangayan.
Basta ako, hindi mo sa akin inabot, di ba?
Hindi ko na natin bibidyoan kung sino yung mga nasa ano ha. Okay ha.
Deck yun, tsaka night.
Hulaan nyo na lang guys kung sino yung nagbabangayan.
Ilan yung piniling mo?
Ito yung mga chismoso.
Uy, may isa pa, may isa na hulog.
Ayan o.
Oh.
Tatlo lang yung inabutan mo dyan, di ba?
Ayan guys, sige.
Tatlo, tapos naglagay si Ampeng. Oo.
Oh.
Tapos yung dalawa doon, pinatakbo doon sa kabila.
So ayan guys yung mga nakikichismis.
May, may binigay dun eh.
Oo nga, tumakbo sa kabila doon.
Ayan. Ay, huwag natin pakita yung mukha. Sorry.
Mga pangalan niya yun.
Ito lang. Guys, ito yung mga sapatos nila oh.
Mga pangalan niya yun nandun.
Nahulog, nahulog. May binigay dun eh.
Eh, oh. Eh.
Saka isang deck rin. Ano, baka nandun nagkamali sir ng bigay.
Eh, eh. Ayan pa yung mga chismoso, chismosa, guys. Eh, yari ka ngayon. Yari ka ngayon. Oh.
Hindi ako.
Yan, yan, yan kasi.
Dalawa yun eh, dalawa.
Ah, dalawa, dalawa, dalawa. Oh, ayan yung mga chismosa, chismosa. Ayan, oh. Buhay na buhay na naman.
Hindi lang natin kanina apat na pumasok kay J M.
Oo.
Plus dalawa uli.
Eh. Eh, mga goodbye na po sila, guys.
Mag-isa.
Pwede pa ba kayo mag... Uwi na ako. <laughs>
Nandun?
Eh.
Si Bon, edits pa rin!
Kung pagalitan.
Si Dudes ang sagot.
Ikaw, eto talaga may kasalanan.
Uwi ng Bicol.
Na, pauwi ng Bicol.
Bakit, dalawa, bakit, bakit di ba nila binasa na, ano, Dick ang pangalan nun? Ba't binitawan?
Ah, bumitaw.
Ba't binitawan ng G L G to?
Ah, ito pala, ito pala, may salarin.
Oo, sabi ko, patakbuhin yun. Pinaabot ko doon.
Eh, hindi, akala ko lang kanila yung dalawang G L G.
Hindi mo rin nabasa.
Hindi ko nabasa ngayon na Nitro Burst.
Babasahin niyo, kayo nagpe-pairing eh.
Ngayon,
Ito.
Kita ka na naman.
gagamitin yung ticket.
Ito yung mga chismoso, oh, guys. Oh. <laughs> Mga chismoso.
Hindi,
Amin hindi, dito yung
Ah, okay. Bumitaw, bumitaw sila, tapos di nila ticket.
sino yung kalaban mo?
dalawa isa kasi Nitro.
Ah, okay.
Nitro yung binitawan ticket eh.
Oh, ngayon, babawasin ko yung isang G L G.
May G L G pa ba doon?
Oo. Papalit ko lang ito.
Hindi, dun.
Pipilasin ko ngayon.
Sino nalo doon?
G L G.
Sino yung nakalaban?
Etong Nitro, eh, Eh, ang tamang ko, Mark,
Pasok mo na yung kitik. Pasok mo na yung kitik doon.
Oo, pasok nyo na lang kay Deck.
Sige na.
Pasok si Dick.
Pasok si Deck.
Okay na, sir.
Pasok si Dick.
Okay na.
Nagwawala na si Deck eh. Ganun, ganun, oh.
Pasok si Dick.
Tama ba, Dick, sa'yo yun?
Okay na guys ha. Buhay na buhay na naman tayo. Parang si Manny talaga yung may kasalanan dun eh.
Wala.
Ayos na, ayos na oh. Going yon, going. Si Dudes talaga may kasalanan.
Ilan pumasok dun isa?
Si Dudes, di ko alam.
Quarter.
Bes, bes!
Ha? Tangin, scatter, oh.
Scatter!
E, e-promote mo naman yung sugal.
Putang ina, baho ng kamay mo!
Mark, una mo na sa'yo, ota mo. Yung pounding mo.
Scatter! <laughs> Oh, takbo.
Ilan dito? Tatlo?
Oo.
Oo, oh, tatlo.
Going quarters na yun, di ba?
Oh, takbo, game.
Going quarters na yan?
Ilan ang pumasok lahat doon?
Going quarters yan. Sino kalaban niya? Oh, hiwa-hiwalay na ang G L G eh.
Yun.
Okay, okay. Tara, tara. Hindi, admin.
Tayo na, pauwiin ko na kayo eh.
Okay, okay, okay.
O, di hindi nyo, palit.
Yan, yan na, na.
Okay, okay, okay.
Lakad na yan, dudes.
O, takbo.
Oh, di pa rin tapos dyan?
May nitro?
Ayos na, ayos na. Buhay na buhay na sila. Buhay na buhay na. Goods na. Goods na. Away-away sila. <laughs> Siyempre.
Ubos mo ba yan?
Away-away sila, guys. Away-away sila.
Yun! Ano?
Monti, monti na. Monti na sila.
Yung bago sa D Q serye, oh.
Oo. Onti-onti na sila.
L J!
Bye. Hoy, sigawan mo.
L J! Running!
Hmm.
Ngayon na, ngayon!
Yun. L J, kalaban. Sige, okay na yan.
Sigaw mo pa. Ito, o panoorin ko si Flogams.
Yun. Flowgams.
Flogams.
Okay na pala, okay na Flowgams. Isang ano naman dyan.
Panoorin natin si Flogams. Flogams. Flogams yan.
Flowgams.
Flogams yan.
Ay, ano ba dapat?
Flogams.
Ayos na ba? Si Ot, si, sino yung magbibitaw?
Si Badyaw.
Si Otlo ba si Diwata? Na, Flowgams ha. Ayusin mo, Flowgams.
Ayan na si Flogams.
Ayun na, Flowgams.
Ayan na! Oo nga si Flogams. Yan.
Ayos na, Flowgams.
Ang galing mo talaga, Flogams.
Lapat na, Flowgams.
Ayan na!
Flowgams! Eh,
Ayop ka talaga, Flogams!
Flowgams!
<laughs> Hayop ka talaga, Flogams.